Dito nagsimula ang storya ng buhay ko. Ako nga pala si Ana, isa sa mga babaeng nakaranas ng karahasan na galing mismo sa kanilang asawa. Nung una, ito'y hindi gaano kasama. Pero hanggang umabot sa punto na
Kamusta yung trabaho, pre?
Hindi lang pre, medyo mababa lang yung sahod.
Yung asawa mo?
Habang nagiinuman ang asawa ni Ana, inutusan niya ang kanyang anak na si Jikang at sabing,
Jikang, anak! Po, halika nga dito. Po, ma, ano po yun? Puntahan mo nga yung tatay mo, sabihin mo na itigil na yung pag-iinom niya.
Opo, ma.
Tay, tigil niyo na po yung pag-iinom niyo, sabi ni inay.
Sabihin mo sa nanay mo na huwag siyang makialam dito.
Yun na palang anak mo. Ang laki na pala.
Oo, anak ko yun. Anak. Tara na, pre. Doon ka muna matulog sa upuan.
At pinatulog niya muna ang kaibigan niya sa kanilang bahay. At dumating naman si Ana.
Oh, mahal! Andyan ka na pala! Halika na, ma. Tulog na tayo.
Tumabi ka nga dyan! Kaya ko sarili ko!
Halika na!
Huwag!
Sige na nga! Ay, naku.
Hinatid ni Ana ang kanyang asawa at natulog na. Habang natutulog sila, walang kaalam-alam ang mag-asawa kung ano ang susunod na mangyayari.
Tulog na pala sila inay at itay, bakit hindi nila pinatay yung ilaw?
Nasaan na nanay at tatay mo?
Ano po ba ginagawa niyo? Tama na po!
Huwag kang mag-alala. Basta.
At nangyari na nga ang kinakatakutan ng mag-asawa. Ginahasa ni Liv ang anak ni Hali at Ana. Kinabukasan, nagising ang mag-asawang walang kaalam-alam kung ano ang nangyari sa kanilang nag-iisang anak. Nung naghahanda na ng hapunan si Ana, nagulat siya ng kanyang asawa na si Hali.
Siya ka na, yan lang talaga yung kaya ko. Yan lang talaga yung papakain mo sa akin? Eh paano yan? Wala tayong pera! Ginastos mo kahapon, di ba?
Kahit kailan wala ka talaga ng kwenta! Hindi mo magagawa ng tama ang iyong trabaho! Wala akong pake!
Pagkalipas ng ilang araw, nagplano na sana si Ana na umalis ngunit
Ano? Aalis ka? Sa tingin mo makakalabas ka sa impyernong bahay na to? Bakit? Sasaktan mo na naman ba ako? Halika na, matuto ka!
sinaktan niya si Ana hanggang sa magkaroon ito ng maraming pasa sa katawan. Dahil sa pambubugbog ng kanyang asawa, siya ay nahimatay. Kinaumagahan, bumisita ang kaibigan ni Ana.
Oh, may basa ka na naman. Ba't di mo na lang siya hiwalayan?
Mahal ko siya. Paano na yung mga anak namin?
Ulit-ulit mo na lang sinasabi. Bawat araw mas lumala pa.
Tandaan, ang domestic violence ay isang seryosong isyu. Kung ikaw o may kakilala kang nangangailangan ng tulong, huwag mag-atubiling lumapit sa mga otoridad o organisasyong handang tumulong o maaari ring tumawag sa mga numerong ito.
Ikaw ba ay isa sa nakaranas ng domestic violence?
Huwag kang mag-alala dahil di ka nag-iisa.
At sabay natin sabihin,
Itigil ang domestic violence o karahasan sa kababaihan!